Ay!
Teka muna, Panyero. Ano yung narinig kong tinatahulan ka ng aso kanina?
Nagulat ako doon.
Naki...
Bigla akong, bigla sugod sa akin yung aso.
Oh.
Kala ko anuhin ako. Hindi naman, hindi naman biglang inano nung may-ari.
Ah. Ano ba? Ito ano, ano to?
Happy Easter.
Happy Easter. At saka ano ba kasi siguro sabi ng may-ari, ano? Ah, ano pangalan ng aso?
Ewan.
Ah, A one. O, sabihin natin A one na lang.
<laughs>
A one! A one! Hindi ano, ano, hindi yan buto. Sabi ko. <laughs>
Biglang nagulat ako, napaupo ako dun sa ano eh, sa boat deck.
Ay, ay, ah, akala siguro ng aso buto yung nakita.
Hindi ko kasi nakita kagad yung may-ari, hindi ko nakita yung tao. Yung aso kagad ako unang ano eh.
Ah, gano'n. Napayoko ka ba? Ah, napaupo ka?
Napaupo ako eh.
Iniisip ko baka mamaya napaihi ka sa ano.
<laughs>
Ay, gulat kasi ako, nandun ako sa kabilang side, mga panyero, no. Nakabi, nasa kabilang side ako, na, nagulat na lang ako may asong biglang tumahol. Tapos may sinugod. Ay, si Panyero pala yung sinugod ng aso. Kala ko tutuluyan ng aso, buti naawat nung may-ari, buti sabi nung may-ari. No. Hoy, hindi buto yan. Pambihira tong aso na to, ah. <laughs> Buti naman hindi natuloy, no. Buti man, hindi mabait naman yung aso siguro, no.
Hindi, mabait yung aso. Parang naglalaro eh.
Naglalaro.
Nag, na, na ano lang ako, na nagulat, natakot lang din ako.
Ah. Nagulat ka. Kasi bigla eh, na-ambush ka eh, no?
Bigla. Pero ano, hindi hindi siya yung nananakmal na makikita siya sa ngipin, di ba? Hindi, hindi siya eh. Parang laro sa kanya na, akala ko susugurin ako eh. Parang ganun eh. Pero nakakatakot din ako.
Hmm. Oo naman, syempre.
<laughs> Ang laki, ang laki ng aso.
Katakot talaga yun. Laki ng aso eh. Bira. <laughs> Ayos, nandito na tayo sa ano, sa farm ni Panyero. Kitang-kita na natin yung ano, usok ng alikabok.
Kita kita na yung usok. <laughs>
Pa-semento mo na to, Panyero. <laughs>
Paano ko na? Pa, pipirmahan ko na yung ano nito. Ay, nawala yung sasakyan. Ayan.
Ano yung sasakyan, no? Medyo pataas lang eh, pataas ganun.
Kala ko nawala. Hmm.
Pataas, pababa. Yan, nako.
Ay, kay kapitbahay pala yun.
Para sa kapitbahay mo. Para tayo na sa Pilipinas lang, ano, pagkadating sa ganitong ano, wala na semento. Ganito naman talaga yung typical na ano eh, nadaanan talaga nung araw, ano. Grabe oh, talaga naman, kita mo naman.
Pero yung ano, yung mga nadaanan nating kantong ganito, ito na yung susunod na ano eh.
Ah.
Eh, yung mga kabila, puro espalto na eh.
Ah.
Ito na yung kasunod eh.
Espalto na.
Pag ito na, espaltohan, ganda nito.
Ito na ba? Oo. Pa, kahit, kahit kasi yung mga ano nito, yung mga, mga bato. Minsan kasi pag nadaanan mo yung mga bato, tumatalsik-talsik yung mga bato eh.
Oo.
Eh baka matalsikan yung mga nakakatabi mong sasakyan din, ano? Talsikan yung mga gilid ng sasakyan. Siyempre medyo lalo, lalo na pag bago yung sasakyan mo, kulay puti o itim. Natalsikan ng bato.
Bota.
Nagkaroon ng scratch, scratch or dent.
Then, <laughs> scratch.
Nako, sakit yun. <laughs> Kaya hindi advisable idaan yung mga sasakyan, yung kotse. Yung mga truck siguro okay lang kasi matataas yung mga truck eh, no? Kaya tulad kay Panyero. No, Panyero, no?
Oo. Mm.
Sabi Bawi.
Mm.
<laughs> Yan.
<laughs> Ang anong tubig pa.
Ha?
Snow pa.
Oo nga, snow pa. Ayan, oh. Ganda, no? Wow. Masarap patakbuhin dito kabayo kasi marami mga nagkakabayo raw rito eh, no?
Oo, marami dito.
Ranch, rancho kasi ito eh. Oh.
Ako, nakatayo pa ba yung ating mansion doon?
Farm.
Baka nawala na. <laughs>
Ayos ah. <clears throat> Ayun na, ayun na. Nakikita ko ni mansion mo, Panyero.
Baka mansion ng kapitbahay. <laughs>
Ah, yung kapitbahay mo nakatayo na rin dito, no?
Oo, naka-ano.
Dami nilang trailer, no?
Yan.
Dati wala pang kapitbahay dito, ngayon meron na. Tsaka sarap ng buhay nila rito, kumbaga isolated sila, nandyan lang sila, no? Walang kapitbahay. Pero mo nakatayo na kaagad sila ng bahay, no? Solar ba yun? Solar? Oh, naka-solar sila.
Ay, hindi. Hindi parang hindi.
Hindi, solar nga.
Ha?
Solar. So, ah, hindi. Kala ko solar, hindi.
Hindi.
Kulay lang pala ng bubong.
Uy, ang ganda na nung ano nila.
Hmm, ganda na, oh. Napalaki na nila yung bahay nila. Sila lang gumawa niyan.
Oo, oh, sila lang.
Lupit, no? Mano-mano, sila lang gumawa ng bahay nun. Pero ang ganda na, oh.
Ganda. Uy, may bee pa sila oh. Ayun oh.
May?
Naglagay na sila ng ano.
Ano yun?
Yung bee, honey bee ano.
Ah, honeybee. Ito na, ito na yung ano ni Panyero.
Uy, ang daming kalat. Mga nagsabugan.
Yan, oh. Kailan ka huling pumunta rito, no?
October.
Ah, ngayon, ngayon yung first time mo lang uli ngayon?
Oo, ngayon ko lang, ngayon lang ulit.
Ah, ayos, no?
Ayos.
Ayan. Ganun pa rin, malinis pa rin, ah.
Ang daming kalat. Ha? Ayun oh.
Hanggang lupit, no?
Tinangay ng hangin yung slide.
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 Ganun talaga. Oh, grabe, ano? Ano, baba ka muna. Ah, sige, baba muna si Panyero. Baba muna si Panyero at bubuksan niya yung kanyang kaharian. Yung gate ng kanyang kaharian. Yan, yun, no? Grabe, no? Sarap nung may ganito, no? Tapos tuwing summer, dito ka lang tatambay. Mag, kahit mag-isa ka lang, dito ka lang tatambay, oh. Mag-camping ka dyan, oh? Magluto ka, mag-barbecue ka. Pagka gabi na, may tulugan naman doon, yun, no? Tulog ka lang, sarap ng ganito, no? Tapos tahimik. Yung bang gusto mo lang, ano, gusto mo lang uh, humiwalay muna sa sibilisasyon. Humiwalay muna sa ano, yung ayaw mo muna may makitang tao, ganyan. <laughs> Maraming sasakyan.
Gusto mo lang muna pumunta sa isang lugar na ganito katahimik, isolated, no? Tapos may kaya ka, pupunta ka lang doon sa may ano, punta ka lang doon sa may pinuntahan natin kanina, yung lake. Magkaya ka lang kasi malapit lang, seven minutes lang magmula rito sa bahay ni Panyero eh. Hanggang doon sa pinunta nating Seba Beach, no? Sarap nung ganun. Ayan, bukas na, oh. Binuksan na ang karian. Yun, oh, babagsak, babagsak, baka tamaan yung truck. Yan. Huling punta pala rito ni Panyero, last October pa, no? Parang kami pa yata kasama ni Jedi Cycle na nung time na pumunta kami rito eh. Pero maganda niya, wala na snow. Oh. Okay na, wala nang snow. Naku, sarap tumambay dito. Sarap matulog dyan, no? Papalipas ng gabi. Ano?
Swak.
Sarap tumambay dito, Panyero.
Ha?
Sarap tumambay.
Oo.
Tapos masarap din ano rito, gumawa ka ng mga content mo rito, yung uh, sa gabi, dito ka matulog, mag-ihaw-ihaw ka dyan, no?
Hmm.
Tulog ka dyan. Kaya mo matulog mag-isa rito?
Hindi. <laughs>
Bakit? <laughs> Ano kaya? Sarap matulog dyan, no? Mag-isang ganyan, no?
Ito nga pa, ito pa tayo. Hindi, ito nga pala.
Yan.
Ang nakakapanghinayang dito yung kabila.
<clears throat> Bakit?
Siyempre yung presyo noon na kasabayan nito, taas na, oo.
Ah, medyo mataas na yon. O kaya dapat mabuti nakachamba ka rito, ano?
Nakachamba pa ako rito na nakauna.
Bababa pa.
Mm.
Siyempre, alam mo naman ang lupa, tumataas every year yan. Paano kayo mga lupa na nasa paso?
Yun. <laughs> Puro nga yun.
Yan, ayun na, Dila, Dela Dingco Farm, o Dela Dingco Farm. Yan. Tara, let's go. O, Panyero.
Let's go. Welcome po sa ating farm ko. So kung bago lang po kayo sa channel na to, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe. Ay, share ko sa inyo lahat kung ano yung history ng ating farm. Ito mga kapanyero.
So, mga kapanyero, ang huling nabanggit nga natin, ang huling balik ko rito, uh, October pa, nung nag-iis, bago bumuhos ang snow. Yan. So, nakita nyo naman ito. Uh, ito. Tinangay ng hangin itong pambatang slide natin. Yan. So, ayusin muna natin. Ibalik natin doon. Yan. Tinangay ng hangin to sigurado. Kasi ito mga kapanyero, nanduron to eh. Balik muna natin. So mga kapanyero, ang isusunod natin, ito na, bisita na natin to. Ang isusunod natin nga palang gagawin dito is magse-set up na tayo ng mga ilaw, mga solar, para pagka sa gabi maganda rito. So meron niyang huminto rito noon na dalawang matanda na nagulat ako na ang sabi, napakaganda raw nito sa gabi, na akala nila may tao, eh, nakalock naman, bakit daw uh, ang daming ilaw. Kasi noon talaga ano lang to, plain na plain. Kung makikita nyo mga kapanyero yung unang-una kong mga video, yung unang-una na pinakita ko kung ano yung talagang itsura nito nung nakuha ko. Hanggang sa mag-set up kami rito, paunti-unti. Tapos yun nga, sabi sa akin na napakaganda raw nito sa gabi. Ang lakas ng hangin, ang lamig pa. Kasi yung mga nadaanan natin may snow pa, may yelo pa. Kaya ganito ang, ang tindi ng lamig dito mga kapanyero. Ito, ito yung ating, dito, dito kami nag-ano nun. Dito kami nagluto ni Inags nun. Diyan. Mga, mga masasayang araw ng mga una-una namin vlog nun. Yan. Mga kapanyero, share ko sa inyo yon, uh, para mabalikan natin at mapanood nyo yung mga napakasasayang tawa na namin dito ng mga una-una. Uh, magse-set na tayo sa mga susunod na linggo yung mga ilaw natin dito. Yan. Ito. Ito, ito yung ating trailer nga pala. Ito, i-share ko rin sa inyo. Ay, papakilala ko rin sa inyo kung sino yung humila nito nung mga una-una namin dito. Yan, pakita nyo, ang dami pang kalat, ang dami pang mga, mga aayusin ulit. So, i-share ko sa inyo mga panyero, ah, kung may maisasuggest kayo kung ano ba yung mas maganda na may idea kayo para mapaganda natin tong farm natin. Ah, mag-comment lang kayo kung ano ba yung magandang pwedeng gawin dito. Yan. Ito pa yung mga susunod nating project. Pipinturahan pa natin yan. Yung mga kahoy na yan. Ito, wala pa, wala pang dahon to. Naglalabasan pa lang yung mga dahon. Ito yung mga unang tanim. Ito pa. Ito yung mga unang tanim natin dito. Yan.
So pagbalik natin, sigurado to may mga ano na to. Babalik tayo mga two weeks. Napakalamig pa rito ngayon mga kapanyero. Kaya ah, hindi pa, hindi pa, hindi pa panahon para gumawa ng mga project dito. Lamig. Kaya tayo pumunta rito mga kapanyero para magdala ng mga black plastic. Ito, ito yung mga ibinababa nating mga ito, ito yung mga ibinababa natin. Kaya tayo pumunta rito para magdala ng mga supply natin para gagamitin natin ngayong June. Ito mga black plastic na to, ito nakukuha natin to sa warehouse na pinagtatrabahuhan natin. Ito. Ang gamit nito mga plastic na to, ito yung ipinangko-cover ko sa root ball. Ilalagay ko sa ibabaw ng ugat nila para hindi sila diretsong mainitan ng araw. Dahil dito, July, August, sobrang init mga kapanyero. So kailangan din nila ng proteksyon para tuloy-tuloy ang pagtaas nila, para mag-moist yung ilalim ng mga ugat nila. Yun yung function nito. Kaya pagka winter, iniipon ko to. Uh, inuwi ko, hinihingi ko sa, sa supervisor natin. Maraming maraming salamat nga pala uh, kay Bonnie. Yan. Bali, nagpaalam ulit tayo sa kanya na kung pwede ba uli akong mag-ipon ng mga black plastic na ganito. So sabi naman niya, sabi ni Bonnie, yun, pwede raw. Kaya nga last winter, nag-ipon uli ako ng maraming mga plastic kasi alam ko na gagamitin natin ngayong summer. Major project natin ngayon dito. Kasi yun yung mga, yun yung mga isa sa mga mali ko noon na dapat pagkatanim pa lang, nilagyan ko na. So hindi ko siya nilagyan, parang late na. Parang hindi naman siya totally late. Kumbaga pwede pa namang habulin, pwede pa nilagyan ng mga plastic. Kaya ngayon ko palang gagawin ngayon. Ayan mga kapanyero, lipat naman tayo sa iba mga kapanyero. Hanap naman tayo ng mga iba naming ma-share sa inyo. Uh, dahil nga nagdala lang naman tayo rito ng uh, mga black plastic na gagamitin nating project ngayon July, June, July. Uh, mga kapanyero, kung bago ka lang sa channel na to, uh, pakisuyo naman, mag-subscribe naman para suporta sa aking channel. Kaya maraming maraming salamat mga kapanyero, hanggang sa muli.